Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Bali kahapon nga pala ay nakapagtinda na ako ng chicken only rice. Shoutout nga pala dito sa kanila Dayan at Rohel na lagi rin pumupunta dito kapag kami tinitinda ako. Pagkaalis nga pala nila ay gumawa muna ako ng yelo. Hindi ko kasi alam kung bakit hindi ako dinideliveran ng tube ice dito. Nakapagdala ng dalawang beses pero hindi na naulit. Kaya araw-araw ay gumagawa na lang ako kasi sayang din yung 5 piso na pinagbebentahan nito. Tapos yung pinagbentahan ko ng chicken only rice ay kinuha ko na. Wala na nga kasing diaper si mama kaya bibilan ko na muna. Halos sa diaper nga lang napupunta yung pinagbebentahan ko dito sa pagtitinda. Pero wala naman akong magagawa. Kaya naman umalis na ako dito para makabili. Mabuti na nga lang at may bike ako at may malapit na bilihan dito. Hindi ko na nga din iniinda yung init ng panahon. Kaya kahit tirik yung araw ay nagbabike na lang talaga ako para lang makatipid sa pamasahe. Maya-maya lang ay nakarating na ako dito sa pinagbilan ko. Halos ako nga lang yata yung nakakaubos ng mga diaper dito. Bumili na nga lang din pala ako ng saging at konting gulay para sa sopas na ititinda ko. Nagtitinda na rin kasi ako ng almusal sa umaga pandagdag kita. Yun nga lang sa kasamaang palad kaninang umaga ay hindi ako nakapagtinda. Pagising ko kasi ay sobrang bigat ng pakiramdam ko, nilalagnat, masakit yung ulo, masakit yung katawan at nahihilo. Balot na balot nga ako kasi sobrang lamig din. Epekto na nga siguro to ng pagod at puyat ko araw-araw. Kesa pilitin ko ay nagpahinga muna ako at hindi muna ako nakapagtinda buong araw. Pagkatapos kong uminom ng gamot, heto nga't hapon na naman. Niligo ko na lang yung sama ng pakiramdam. Hindi naman ako ganong nahihilo kaya nakaalis ako at nakapagbike na ulit. Bibili nga lang pala ako ulit dito ng diaper ni mama kasi 3 piraso na lang. Ang masaklap nga doon ay hindi nga ako nakapagtinda kaya yung natitirang pera sa pinagbentahan ay nabawasan na naman. 50 pesos na nga lang yung natira kaya wala na naman ako pang puhunan. Tapos ito gabi na, binipi ko muna si mama. Palagi ko kasi siyang binibipi para ma-monitor yung BP niya. Lalo kapag kakain na siya para hindi masobrahan yung bigay ko. Mabuti na nga lang din talaga at kompleto na yung gamot ni mama kaya yung diaper na lang yung problema. Pero bukas ay balik na ako ulit sa pagtitinda. Magsosopas ako sa umaga tapos sa hapon naman ay merienda. Wala nga pala muna akong chicken only rice bukas kasi wala na akong pampuhunan. Dahil nga sa mga nangyayari ay nakapagdesisyon na ako. Ibebenta ko na nga yung rep na nakikita nyo sa gilid namin. 17,000 fix na. Kailangan lang talaga ng pampuhunan, pang diaper at pang pa-check up ni mama. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, si mama po ay stroke patient at hindi na makalakad. Pagkatapos nga pala niya mag-BP ay ako naman binipi ko na rin yung sarili ko. Mabuti na lang at medyo mataas-taas na kumpara kahapon na nag 100 over 65. Bali sa ngayon ay 118 over 75 na. Mabalik ako sa sinasabi kong rep na binibenta ko at eto nga pala yun. Two door na nga pala siya.
No frost na din pero malakas magyelo. Ang kinaganda nito ay hindi mo na kailangan mag-defrost sa mga naiipon na yelo at babakbakin. Marami ka na din palang mailalagay dito. Inverter na nga din pala siya, tipid sa kuryente. Kagaya nga ng sabi ko kanina ay 17,000 fix na. Pick up lang po, kaso wala na yung box kasi nasira ko na. Tapos ito naman lagayan ng prutas at gulay ay napakaganda rin kasi hindi papasukin ng lamig. Hindi siya magmo-moist kaya na mapapanatili nito yung freshness. Meron kasi itong adjustan sa ibabaw niya. Pwedeng i-open yung mga butas, pwede ring isara. Kaya naman sa mga interesado ay i-PM nyo lang ako. O siya, hanggang dito na lang muna ulit itong video natin na to.